Pansin nyo kung ba't wala akong live kahapon kasi guys, ang totoo. Ito sabi ni boss eh, oh. Boss, cancel order ko na. Tanong ko muna sa asawa ko. Boss, ba't naman ganun, boss? Boss, huwag kang mag-alala. Hindi kita ipopost. Ay, live na ba to? Live na. Ah guys, sorry. Ah, pansin nyo, hindi ako nakapag-live kahapon kasi ano eh, medyo bad trip eh. Hindi ko alam kung paano sisimulan to kasi medyo, medyo ekis kasi yung nangyari. Hindi ko rin alam kung paano sasabihin, ganun, kung anong... Kasi, kung pansin nyo kung ba't wala akong live kahapon kasi guys, ang totoo, nabogos kasi ako. Nabogos tayo. Maayos naman ako nagtitinda. Maayos naman yung pagla-live natin. Lumalaban naman tayo ng tama. Lumalaban tayo ng patas. Ba, binenta ko nga ng twenty mil eh. Tapos binigyan ko ng three K yung may-ari. Wala naman akong puhunan. Diba? Patas naman yun. Nabili yung artwork. Pero yung bola na bogus. Sana pala di ko na kinancel yung dalawa. Binigay ko pa sa inyo lahat, boss. Gaganunin mo lang pala. Boss, binabble wrap ko na oh. Tatlong patong, pantay-pantay pa yun. Kasi sabi mo, sana safe makarating, ganun. Binabble wrap ko, patong-patong boss, lahat ng bola. Tapos, nikinahon ko pa ulit. Sealed na sealed, walang alog boss. Safe na safe makakarating. Tapos, yung sabi mo, teka basahin ko guys. Ito sabi ni boss eh oh. Boss, cancel order ko na. Tanong ko muna sa asawa ko. Boss, ba't naman ganun boss? Sana una pa lang sinabi nyo na. Kasi nakakaabala kayo eh. Andun na ako sa shipping, inaantay ko na lang ho yung bayad, tapos kakancel nyo. Huwag naman ganun, boss. Nakakaabala ko kayo sa nag-aano, lumalaban ng patas. Ba't naman ganun? Sana ho, pagka may mga trip kayo bago kayo manood ng live, sinasama nyo na ho sana yung asawa nyo, partner nyo, kung sino pa mang partner nyo sa buhay. Sana ho sinasama nyo na para hindi nyo natatanungin. Kasi abala po eh. Abala po sa aming mga live seller, abala po sa aming mga lumalaban ng ano, abala ho sa aming mga nagtatrabaho na mabuti. Huwag nyo na kayo tanong sa asawa nyo. Grabe naman yun, boss. Binalot ko ho lahat, boss. Boss, binalot ko lahat. Isa-isa.
Tas, sayang pa yung pamasahe ko papunta dun sa shipping partner ko. Sasabihin nyo lang, cancel order kasi tatanong ko sa asawa, boss, huwag ganun. Huwag ganun, boss. Next time, ito okay lang naman eh. Mabait naman ako eh. Next time, sama nyo naman ako yung asawa nyo. Para di nyo natatanungin. Hindi niya trip. Tas ikaw lang may trip. Eh di bad trip nga yun, ganun. Hindi, hindi, hindi. So, hindi niya trip. Eh di wag mo bilhin, boss. Mahirap kung asawa live-in tapos pinagsasama niyo yung, yung allowance niyo tapos magpartner nga kayo eh, tapos ikaw lang bibili. Dapat boss, pagka ganun, ano nyo na, planado. May budget kayo para sa budol, may budget kayo para sa, ano mo yun? No, boss, next time. No. Tapos yung kubo, pinabubble wrap din. Gusto daw niya, pag pinick up niya, bubble wrap, tas bogus din. Di naman kinuha. Abang ako, boss, sa labas, oh. Sabi niya, magwi-withdraw lang kayo, di niyo na kayo bumalik. Binlock niyo pa ako, ayan, oh. You can reply to this conversation. Sabi ni boss, boss, O T W na ako. Na-flat lang yung pang-pick up ko na sasakyan. Tas wala na. Pagka-reply ko na, okay boss, naghihintay ako dito. Binogos na. Binlock na ako. Boss, wag ganun. Gusto ko lang naman kumita eh. Gusto ko lang naman kumita, boss. Next time, para ho sa mga buyer na ano, sana ho, maayos tayo kausap. Yun lang. Boss, huwag kang mag-alala. Hindi kita ipopost. Oo. Hindi kita pa-post. Mabait ako eh. Yun lang.